<clears throat> Ito pinaka main event eh. Ito pinaka main event. <laughs> Eh, nakaatang eh. Naka, may naamoy kasi na kwan eh, na pagkain kaya ganyan eh. Ito rin isa, ito, silang dalawa. Yan. Alam ko kung ano ang mga binabalak nyo eh. Ano, may naamoy kayo. Eh, hindi makapag-antay. Ikaw, lalo ka na. <laughs> Mapitik-pitik ang iyong tainga. Alam ko naman binabalak mo eh. <clears throat> Ah, ito, gaantay lang.